Alas 9 ng hapon ng Biyernes, October 11, makikita ang 63 anyos na si Elsie Zabala Dion na tumatawid sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Poblacion sa Santa Barbara, Pangasinan. Makikita rin ang isang ambulansyang paparating. Maya-maya, nasalpok ng ambulansya ang matanda at nakaladkad pa ito ng ilang metro. Agad na bumaba ang driver at tinignan ang lagay ng senior citizen. Agad namang tumulong ang mga pulis dahil katapat lang ng istasyon ng Santa Barbara PNP ang pinangyarihan ng insidente.
Po siguro nakita nung kwan nitong biktima yung paparating na ambulansya, eh bigla po siyang tumawid. Kaya yun nga po, nasalpok po yung matanda. Yun, dinala naman po kaagad sa pinakamalapit na hospital. However, dead on arrival.
Ang nasabing ambulansya ay pagmamay-ari ng Barangay Zone 4 sa bayan ng Bayambang, Pangasinan na nooy mayroong dadalhing pasyente sa isang pagamutan sa Dagupan City at minamaneho ito ng 44 anyos na si Julius Marsan.
According po sa kanya, eh, emergency din po yung dala-dala niya. Kaya nga po at medyo hindi daw po niya napansin yung tumawid na kung ano, tumawid na biktima.
Dahil emergency, pinayagan muna ng PNP na dalhin ng driver ang kanyang sakay na pasyente bago siya inaresto ng mga pulis. Paalala naman ng PNP.
Talaga naman yung mga driver ng ambulance, yung mabibilis yung mga yan, especially po along National Highway. Pero syempre, kaakibat pa rin po niyan yung ingat sa pagdadrive.
Sinampahan na ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang driver pero nagawa nitong makapagpiyansa habang inimpound muna ng PNP ang nasabing ambulansya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.